At sa mga oras ito, nasa airport kami ngayon para pumunta ng Tacloban. Napakaaga nga namin umalis sa aming bahay para lang umabot sa flight. Pero bago yan, dahil kami mga antok pa, tutulog muna kami habang naghihintay kami ng aming eroplano. Ayan si Tatay Donggol, tulog na tulog, sana all nakatulog. Talang ako, 3 araw nang hindi natutulog, kakaisip sa'yo kung paano tayo magiging tayo. Char, charot lang. At sa wakas, kami ay naghihintay na at pumipili na kami para sa pag-check ng aming mga ticket. Ayan si Tita Mayang, si Tita Tonet, at si Tito Donggol na nahihiya pa sa camera. Ayan, nakita na siya. Kaway-kaway naman, Tito Donggol. At si Yuki, nandyan, si Denver. Oh, excited na kami lumipad. Yes, lilipad na kami at nasa aeroplano na kami agad-agad para makita ka.
Do not inflate your life vest until you are at the
Charot lang. At sa paglipad ng aming eroplano, lagi kitang iniisip pero hindi mo naman ako iniisip. Kaya anong gagawin ko? Itigil na ang lahat. Ayan, lumayas, maglayag at magsaya. Yan na lang ang gagawin ko sa buhay ko para baka naman makita ko ang aking future. Charot lang. At sa pagpunta namin ng Tacloban, napakadami namin gagawin. Hindi lamang kami mamamasyal kung hindi magmimisyon. Bibisita kami sa mga taong may sakit, mga PWD at mga senior na wala nagkakalinga. So itong bakasyon ito, hindi lamang basta bakasyon, may misyon. Sapagkat ang bawat araw ay misyon para sa amin. So sa araw na to, kami ay tatahak bagong misyon. At subaybayan po ninyo ang ating paggala. Paggala na may misyon. Ayan, narito na po tayo sa Himpapawid at malapit na tayo pong bumaba sa Tacloban. Kaya dapat mag-ingat, panatilihin ang ating mga lakas. Ayan, pababa ng aming eroplano. So hintay lang namin na sabihan kami ng mga crew na kami pwede nang tumayo. Pero sa ngayon, hindi pa kami pwede tumayo kasi nasa himpapawid pa kami. So hintay-hintay lang tayo mga friends para pagbaba natin, parating na kami sa inyo. At kami ay makikikain, makikigulo, makikilahat na po. At makikisaya na rin po. Ayan, excited na kami much. Yes, yes, excited na excited na. At nakikita na natin ang lugar ng Tacloban. Ayan, ang dagat. At yan ang lupa. Parang tayo lang. Ikaw ang dagat, ako ang lupa. Char!
Ayan, malapit na po talaga na kami ay bumaba. Bababa na rin kami sa piling nyo upang tayo ay magsama at maghatid ng saya at pag-asa para sa mga taong aming makakasalamuha. Ayan, ang galang ito ay hindi lamang gala, kung hindi may misyon din. Misyon na dalhin ang pag-ibig ng Diyos para sa kanila, sa mga taong mga kailangan tulungan at nangangailangan ng kalinga. Ayan, ang dami ko na naman sinabi.
Ganap po ng trapiko. At kayo nabigyan ng tamang tulad ng haba.
Bababa lang ang aeroplano, pandami-dami ko pa sinabi. Ayan, patuloy na po kami bumaba ng aeroplano.
Mag-ingat po sa pagkuha ng anumang bagay.
Nakikita na po namin ang dagat at ang lupa. Nagtagpo na rin po sila pa. Subalit kami, hindi pa rin nagtatagpo. Nagtagpo na ang dagat at lupa. Ayan, nagbababaan na po ang mga tao. So si Tito Donggol, ayan, excited na much. May pagkaway-kaway pa, may pagtamsa pa. Yan ang Tito Donggol ko. Ayan. At si Yuki, kalapit ko lang. And ang aking mga kasama, naririyan lang at nakatayo na. Excited na po silang bumaba. Pero ako, hindi pa ako excited kasi hindi ko pa alam ang aking future. Pero sila nagmamadali na tila ba alam na nila yung future nila kasi meron na sila. Meron na silang jowa, may mga asawa na at may apam pa. Ayan, nakita nyo, may apam si ate. Yes, nakababa na po kami ng aeroplano. Ayan, ang dami ko na naman sinabi. Bababa lamang, ang dami ko na sinabi. Ayan, ang mga tao nagpipicture. At meron pa sa akin humiling dito, papicture daw. Ayan si Tito Donggol. Ayan, nagpapapicture. Ayan, natuturo pa, nag-request pa. Ayan si Dinden. Ayan si CQ. Ayan, o, diba? Nagpa-picture pa talaga. O, pak, ganun. O, diba? O, kaway-kaway sa mga gusto magpa-picture. O, tinawag pa ni Tatay Donggol si Nanay Mayang at si Nanay Tonet para magpa-picture sa aeroplano. Air Asia, baka naman. Yo, sa susunod namin lipad, sponsor na ninyo. Tara na, sakay na. Ayan, naay na nga po sila, nagpa-picture na. Siyempre, may mga bakasyonista, mga artista. Artista ng Maynila. Ayan, baka naman, pa-picture naman guys. Ayan, narito na tayo. Ayan, bye-bye. Air Asia, hanggang sa muli. Ayan, may nagpa-picture na nga po. Ang gwapong-gwapong Denver Ace. Oh, pak, forma. Oh, 1, 2, 3. Oh, di ba? Nakakita na kayo ng panandaliang artista. Ayan.
Nakita na po namin yung sundo namin. Ayun na po, nakaputi. At ito po yung mga bakasyonista po. Si Tita Mayang. Ngayon si Tita Tonet. Na ito na po yung aming sundo. Ayan. Magandang umaga. Nakita na kami ng sundo namin. Uy, nayo.
Ayan, kung kanina, by air ang aming sinakyan, ngayon by land. So sakay na tayo ng van papuntang Kananga. So, ibig sabihin, pag tayo nasa Kananga na, malapit na kami. So, ayan, nakita na ninyo ang pag-welcome sa atin. So, sa mga araw na susunod, sa mga video na susunod, i-update ko kayo sa mga kaganapan sa aming Bakasyon Mission 2024. So, kapit na! Tara na! Let's go! And papakita namin sa mga susunod ang mga kaganapan. Bye-bye! Hanggang sa muli! Paalam!